May ikikwento ako sa inyo.
Wow!
Ito ay tungkol sa kung bakit ako nagbabike.
Maganda pa yung baba nito eh. Maganda ba dyan?
Oh my God!
Makikita sa inyong mga harapan kung ano ang itsura ng mga lugar na nararating namin. Isang lugar kung saan makokonekta mo ang iyong sarili sa kalikasan.
Oh, thank you so much.
Kay sarap isipin na kung hindi man ako nagbabike,
Oh my goodness!
eh siguro nakaupo lang ako sa couch. Kumakain, nagkakape, nagpapalaki ng tiyan. At ngayon siguro high blood ako. <laughs> Pero hindi lang naman dahil doon, dahil nagbabike ako.
Ito ah.
Kaya nagbabike ako pala.
Ang baba to.
Nagbabike ako dahil yun ang kinasisiya ng puso ko, ng utak ko.
Nakakumutan dyan.
Di ba? Medyo mahirap intindihin, mga master. Pero yan kasi ang totoo, mga master. Nais kong i-share sa inyo ang mga lugar na nararating ko bilang hilig ko naman, at nais kong masaksihan ninyo kung ano,
Ha?
ano ang pakiramdam pag nariyan kayo sa mga lugar kung saan ako nakakarating.
Ba yan?
Sa totoo lang mga master, hindi ko inaasahan na ganito pala kaganda ang Pilipinas. Well, siguro mas maganda pa nga ang ibang bansa, pero hindi natin nakikita ang kagandahan ng isang lugar pag hindi natin ito nararating.
Ha? Wah, nagtiting nga ako eh.
O, di ba?
Naghahanap nga ako ng matarik na matarik.
Nakikita natin katulad ng lugar ng Switzerland.
Ano yung isang balot lang yung nipik ko.
Napakaganda ng lugar sa pamamagitan ng panunood lamang.
Dalawa yung kinain ko. Kalahati pa lang tayo, isang balot na, hanip na yan.
Kaya naisip ko mga master, pupuntahan ko ang mga magagandang lugar mula lamang dito sa Montalban.
Pakabagal naman dito.
Pilipinas din naman yan. <laughs> Pero maraming magagandang lugar dito na hindi pa nararating ng karamihang taga rito. Kaya mga master, makarating man ito ng Bicol, makarating man ng Visayas o Mindanao, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at panunood.
Tumahimik ka. Kanina pa ito naka-video.
Alam ko, makakarating din ito sa ibang bansa. Pag uwi nyo ng Pinas, tawagan nyo ako.
Isa
Sasamahan ko kayo rito. Ano, deal? Pero siyempre, may tip ako.
Saan mo?
<laughs> Hindi mura yun.
Ayan.
Mahal ko kayo. Ay!
Naano ko eh.
<laughs> Ano ba, master?
Naano yung ano ko eh. Umiinit.
At tayo na.
Ah.
Samahan niyo ako sa journey pinupuntahan ko sa tuwing hawak ko si Bruno, ang tawag dito sa bike ko. Siya, si Bruno, ang bike ni Johnny the Biker. Yes, I am here for you to rescue. <laughs> Eh, may masabi lang mga master. Pero sa totoo lang, maganda talaga sa lugar na ito. At nais kong masaksihan nyo lahat ng mga nararating ko. Ito'y para sa inyo at para sa sarili ko rin.
Good morning.
Tara, mga master, let's go!